Totoo pala talaga yung kasabihan na struggle is real. Sa pitong araw ko na pag-aalaga ng isda, sobrang dami kong nagawang mali. Tsaka gustuhan ko mapaganda ang aquarium ko. Kahit mga mamahaling gamit ay binili ko na. Pero nasayang lang ang pera ko. Pero simplicity is the best talaga. Kung ano-ano mamahaling oxygen pa at filter ang binili ko, itong mumurahing halaman lang pala ang mas maganda. Pagkalagay ko nga sa aquarium, tuwang-tuwa ang mga isda ko eh. Ngayon ay isi-set up ko tong halaman. Kaya mga kadugyot, tara samahan niyo ako. Isang umagang umaga, pagkagising na pagkagising nga, lumapit agad ako sa aquarium ko. At sobrang nagulat ako sa nakita ko. Akala ko ubos na ang fry ko dahil nahigop ng filter. Pero meron pa rin pala isang lumalaban. Sobrang laking tulong talaga ng mga fake plants na hinarang ko doon sa filter. Dahil dyan di siya nahigop. Sobrang dami nga pala nagko-comment sa akin. Sa sobrang dami, hindi ko na mabilang. Sponge filter na nga lang doon gamitin ko para di mahigop ang fry. Kaya naman eto, dumating na yung order ko online. Ang kaso lang parang may mali. Parang nasayang na naman ang pera ko. Sponge filter lang dumating, asan yung machine? Paano kaya mapapagana? Di ba dapat meron yung machine na nagpapalabas ng hangin? Kaya naman wala akong choice. Pumunta ako dito sa abandonadong aquarium ng tito ko. Hindi ko sure kung ano ba yung kukunin ko dito. Hanggang sa nakita ko itong isang machine. Sa pagkakaalam ko, naglalabas siya ng hangin. Meron na dito mga extra hose at kinuha ko na rin. Hindi na naman to ginagamit eh. Dito nga pala sa isang malaking aquarium na meron lamang flower horn. Meron isang malaking sponge filter. Ganyan pala dapat yun kapag tama yung pagka-set up. Kaya naman paalam na sa aking three in one oxygen aerator pump. Madami kasi nagsabi dahil daw doon nai-stress sa mga isda ko. Kaya naman inalis ko na kasama itong mga fake plants. May nagtatanong bakit daw ako may snake plant sa aquarium. Nakita ko lang din naman yung sa ibang fish keeper, ginaya ko lang. Napansin ko nga saglit ko pala natatanggal yung oxygen ay natataranta na agad yung mga isda ko. Hindi water shock pero mukhang water panic yata ang tawag dito. Kaya naman hindi ko na papatagalin, ilalagay ko na nga pala tong sponge filter. Sinaksak ko na nga pala siya doon sa machine. Pero walang lumalabas na hangin. Sure naman ako naka-on to kasi sobrang ingay. Hindi ko sure kung anong mali. Nakasalpak din naman yung hose doon sa labasan ng hangin. Pero ten minutes na wala pa rin lumalabas na bula. Binasa ko nga pala yung instruction dito sa likod na pinagbilhan ko ng sponge filter. Ang kaso lang hindi ko maintindihan kasi Chinese yung instruction. Kaya naman wala na naman talaga ulit akong choice. Naisip ko na kunin ko na itong sponge filter na nakalagay dito sa flower horn. Total masyado na naman siya malaki para saluhin to. Kukunin ko itong sponge filter at ililipat ko na itong flower horn sa maliit na aquarium. Tsaka medyo naawa din na kasi ako dito sa flower horn, walang kasama. Kaya naman nilipat ko siya dito sa aquarium na meron siyang kasama. Tsaka huwag kayong mag-alala kasi meron naman itong aerator na maliit. At tenen, ito na nga pala, nakuha ko na yung machine. Iba pala itong machine na ginagamit para sa mga sponge filter. Kaya naman hindi ko na pinatagal, ayan, kinabit ko na nga pala yung sponge filter. Dalawa na nga sila pero isa lang yung gumagana. Mas okay sana at mukhang mas malinis kung dalawa sila nagana. Hindi ko pa rin maintindihan, hindi ko pa rin magets kung bakit gano'n. Dalawa naman sila nakakonekta sa hose pero isa lang may lumalabas na hangin. At ito na nga pala ang request pa ng iba. Sobrang dami nag-request na maglagay daw nga ako ng water plant. Alam niyo ba na nilibot ko pa ang buong Laguna para lang makakita ng water plant? At sa wakas nakakita ko. Binigyan nga lang pala ako ng advice na pinagbilang ko nito. Ilipat ko nga daw siya sa paso na may butas. Pagkatapos nga ilagyan ko lang doon ng putik. Pagkatapos daw ay okay na yun at buhay na buhay na tong halaman na. Nakalimutan ko nga lang pala kung anong tawag dito. Pero pwede naman siya sa ilalim ng tubig o underwater. Dahan-dahan ko nga pala siya nilalagay dito sa aquarium ko kasi masyado pa mabigat. Nung pagkalagay ko nga, na-realize ko masyado pala itong malaki. Pero sabi ko okay na rin yun. Eto na eh, alang tanggalin ko na naman. Saglit ko pa nga lang nilalagay itong halaman ay nagkakatawaan ng mga isda ko. Halos lahat nga sila nag-angatan sa tubig at dumidikit sila dito sa halaman. Sobrang ganda na nga ng vibes nitong aquarium ko para silang nasa gubat. Wala na rin sila lagi sa ilalim, nasa ibabaw na naman sila ng sponge filter. At saka napapansin ko sa mga langoy nila, hindi na sila nagpapanik. Kung titignan niyo mabuti, yung mga langoy nila ay chill-chill na lang. Dahil nga sa halaman na to, tumilinis ang tubig ko. Totoo nga na halaman lang ay okay na. Libo-libo ang nagastos ko sa filter at saka sa oxygen. Siguro ibibigay ko na lang yun sa mga bagong fish keeper. Sa ngayon, ito lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! O diba masaya na mga isda ko.